Matindi mga idol yung teknolohiya ngayon ng Israel. Abay, akalain mo, pager, solar system, radios, pinapasabog nila na walang hinuhulog na bomba. So yung pinapakita lang ngayon ng mga Israel na Israelita o yung mga Jews na iba, ibang level yung kanilang mga utak. Ganun katindi. May bago ngayon, ang bago ngayon, pati sasakyan. Napapasabog na nila na wala silang ginagamit o hinuhulog na kahit anong pampasabog. So, masasabi ko na mahirap, mahirap kalaban ang Israel ngayon mga idol. Maging yung navigational system, yung navigation ng isang barko, kaya nilang sirain yan. Pati eroplano, yung navigation yan, kaya nilang sirain yan. Kaya yung mga bansa dyan na mayroong naninirahan na grupo o groups na marami yan eh, kahit dito sa Pilipinas mayroon yan na kumakalaban dun sa Israel. Israel, binubomba yung Israel. Eh, mismo nasa bansa nyo nakatira mga yan, ayusin nyo na kasi madadamay kayo dyan. Hindi biro yung nangyayari ngayon, mga idol. Biruin mo, itong bago eh, sasakyan, napapasabog nila. Siyempre, sasakyan, may computer yan. Papasabog nila ng wala man lang kano-ano dyan, wala man lang ginagamit na kung anong pampasabog. Ibang klase. Una, pager lang. Sumunod, radio. Sumunod, pati solar system, ha. Ipapasabog nila. Ay, sunod niyan, yung navigation ng mga barko nyo, mga eroplano, sisirain na ng Israel yan. Hanggang sa, kung barko naman, eh, hindi ka na makakauwi sa bansa nyo kung saan kayo patutungo, kung saan kayo patungo. Pag pinaghinalaan kayo ng Israel na yung barko na yan eh magdadala ng mga pampasabog papunta sa uh, kalaban nilang lugar, ay hindi na makakarating yan doon. Sisirain na nila yung navigation yan. Maging eroplano, sira yan.
Mga idol, ganun katindi ah, ibang level na. Ibang level yung pinakikita ngayon ng Israel ah. Yun nga lang, hindi talaga maiwasan madadamay yung mga civilian dyan. Kasi hindi naman lahat ng may dala niyan eh, o kagaya ng pager eh, kalaban nila. May mga civilian din may hawak niyan. Kagaya ng solar system, yung solar equipment, device. Marami ngayon yan. Napakarami ngayon mga iba-ibang klaseng solar device, pampailaw. Eh, karamihan ang gumagamit niyan, mga civilian. Eh, bigla na lang sasabog yan dyan. Ba, napakadelikado, di ba? Eh, cellphone, baka mamaya sunod naman ang pasasabugin nila yung mga cellphone. Ba, eh, napakarami civilian na may hawak ng cellphone. Mga idol, napakadelikado na yung ano, mga ganyang sistema. So, hindi na rin natin masisisi yung Israel kasi marami doon talagang ah, nadidisgrasya doon sa kanila. Kaya gumagamit na yan ng mga high-tech ngayon. Hindi na kailangan pumunta doon yung kanilang mga sundalo para pasabugin ka. Di ba mga idol? Yung nangyayari daw ngayon dyan sa Lebanon, eh, first time yan yung mga ganyan. Yung nakokontrol ng Israel yung mga device. Oh, hindi biro yun. Lagay lang sa bulsa mo, bigla na lang sasabog. Yan, tangkal yung paa mo. Di ba? Medyo, medyo hindi maganda para sa akin kasi maraming madadamay na walang kalam-alam sa gulo, mga idol. Medyo sa panahon ngayon, high-tech na talaga. Baka sa susunod eh hindi ma hindi na magagamit yung mga pinagagawa ng mga mga missiles na yan, mga pampasabog na yan. Hindi na kailangan. Pag na-hack nila yung signal mo, pwede ka nang pasabugin. Ganun lang katindi yung teknolohiya nila. So yung mga barko, eroplano, lalo na lalo na yan, mga yan, lumilipad tsaka lumalangoy dun sa dagat. Eh, magkaligaw-ligaw na yan, hindi na yan makakarating sa kanilang paroroonan. Dahil sisirain na yung navigation nila. Di ba?
Delikado na panahon ngayon mga idol, delikado. Yung mga O F W, O F W dyan sa Middle East, bye. Ako sa inyo, magsiuwi na kayo. At medyo ibang level na yung ano dyan, digmaan dyan. Mga mamaya, pati cell, cellphone nyo, sumabog na rin. Napakadelikado. <laughs>